Shout out, shout out. Ayun, shout out po. Ayan, oh, brother, sister. Ano, ano po pangalan, sir?
Nagbablog pala kayo, ha?
Ulit?
Lily.
Kali.
Lily Sipan.
Sipan, ayan. Si brother. Shout out po, brother. Salamat po, ah. Thank you po, thank you po. Ingat po. Yeah, brother. Thank you. Bumili sila. Go. Ayun po, ah, sunod lang tayo ng isang kapatid dito sa Navarro. Labol tayo. <laughs> Akala ko sino lumabol. Si brother, ayan. Bibili daw sila. Ah, dito sa ano, hardware. Ayan, oh, laki ng hardware nito ah. Salamat po.
Ito si Raul Vlog. Ito si Mongoloid Vlog.
Ka Raul Vlog. Ka Raul Vlog po. Ito po. Salamat po ah.
Ah, okay. Bakit yun ang ibinigay?
Oo. Sige, gano'n lang.
Eh, meron daw namang gano'n.
Baki pag-pick up noon, deliver na lang sa umaga.
Ah, oo. Sabay na lang yan.
Ah, sige. Thank you po.
Sige ba? Sige ba?
Ito po, brother, dalawang kilo.
Tama.
Ka Marvin, ayan, oo nga. Nabili pala kayo sa akin nakaraan. Ano?
Oo, doon no. Sa...
Kalahati na lang po.
Kalahati na lang po.
Ayan, kunin na natin yan.
Kalahati na lang.
Salamat po.
Para makauwi na kayo.
Ay, oh, salamat po. Ayan, nasold out na ni Ka Marvin yung ating natira dyan sa Barangay Navarro. Nandito po tayo sa hardware ng Navarro Hardware and Construction Supply.
Yung tatayo ang may-ari niyan.
Brother. Opo.
Bali, family business.
Ah, sa inyo po lahat.
Siya ho yung sub-district ng I S C A natin.
Ah, talaga.
Pangulo ng ng sub ng I S C A.
Ah, isang ano po pala kayo, isang pamilya po kayo dito.
Hmm. Kaya mga magkakapatid kami.
Ang galing.
Eh, misis ko yung nandun sa loob.
Ah, si brother, ano pangalan ni brother?
Oh, yung kapatid ko po yun.
Ano po pangalan doon?
Yan po, junior yun.
Ano po?
Alfred din po, Alfred.
Al Alfred. Ano?
Yung isa doon asawa niya.
Brother!
Yung kapatid ko, mga kapatid ko babae.
Apa, isa pala kayo dito.
Hmm.
Ang lawak po na yung hardware ah.
Oh, ito naman yung mga mga yung mga tao naman, mga hindi ito, mga pamangkin, mga pamangkin.
Ah, isang pamilya lang ano. Ang ganda po ng negosyo niyo, puro pamilya.
<laughs> Oo.
Puro magkakapatid. <laughs> Puro kapatiran din. Brother, salamat po ha. Salamat po. Ayan o.
Kaya nga po, dumaan kami doon sa may open canal doon.
Opo.
Wala na ako dito.
Wala na po.
Oo.
Opo, wala na po. Salamat po. Ayan po.
Ah, sige ba? Ingat ka.
Salamat po, brother. Salamat po.
Abo, ingat ba?
Opo, opo. Thank you po. Ayan. Navarro Hardware. Isang uh, kapatiran po pala dito si Ka Marvin tsaka si Ka Alfred. Ayan. Salamat po, brother. Po. Punta po kayo dito sa, ano, sa Navarro Hardware. Napaka, ano dito, solid. Solid, solid dito. Para, ano siya, family hardware. Ang napakalaki. Si Ka Marvin. Ayan, salamat po sa ating mga suki na mga kapatid dito sa Navarro. Ito yung panghuli. Ayan. Barangay Hall lang Navarro. Siyempre, kikapitan kasi binamano si Kap pagdating natin. Salamat po, Kap. God bless.